Nilig. Na muna siya, sir. So karon guys, ready lang atong first batch sa among paraffle karong Friday. So atong tan-awon ug unsa kayo ni. Daw kay siya first batch pa ni siya guys.
First, unsa ni first oh,
Dapat ay second batch maabot. So isa tong nag-order diri dayon nakasulat sa ngalan og number.
mga raffle.
Syempre, swerte gid kayo maog.
I-live na to.
Wait, oh, i-live.
Oh, mag napay nagatong sa live, ma'am.
I-live na mo guys.
Ah. live lang.
Hala! Pero tag nabi maigo na ko diri guys <laughs> para na ako siya na. Wait, tabangin ko, Bel.
Trabaho na muna o pagtrabaho.
Hilas!
Hello guys, ay! Hello guys.
Bay, kayo kasi kay kuha tong bomba sa balon.
Dugay kay siya mo
Kuan naggunting.
Masabi?
Tadi ka nataga.
Hello guys. Hello guys.
Oh guys, nadura na ta guys ani.
Dura!
Ladura ni ma'am? Ladura, dura gyud ay guys. Hala! 937! Ay, hala nice!
Hala, nice siya kay dili kayo ping.
Hala, nice.
Hala ba?
Nice siya.
Hala, paboy.
Uy, mas para sa amo
Usa na?
Sir, sir, mo sir.
ah.
Isa ka carton nga.
Isa ka karton nga crocs!
Nanay mga design.
Nani mga design guys, dara ang mga design guys oh. Labing nice shopping!
Wow! So, tiya sa makakuha, oy.
I love it!
Dagan kayo.
Dagan guys siya ma'am. Tara guys, oh, dagan kay guys.
na, first batch pa lang na.
Tara guys. First batch pa ni guys, tara guys. Dagan kay guys. Beng, nice pa ni kita sa inyo ha, Beng.
Isa ka carton na dako.
La 39, dako na din 39.
O, di ba?
Sa 37 na oh. Nalain na nato, ma'am.
100 pieces ni tanan no. First batch sa second saka.
Uy, tara oh, ma'am, tara oh, ma'am.
Ha? Oy, pambabae na.
Na.
Ang ang paglalaki coming pa, second batch.
Na. Tara guys, atong isulod guys.
Ay, nice.
Uy, look mo.
Ma, mapalit ako isa.
Hala, Beng!
Nice bitaw siya.
Hala, nice! Nice kay siya, guys.
Kaayo, lain-lain siya design.
Oh.
Wow.
Ato sang butangan og kuan guys, mga etchos-etchos guys. Para na siya sa tanawon guys.
Puro, tama sa mama, puro guys.
Nadara guys.
Dili oh.
Tara guys, nasa siya guys.
Hot kettle.
Wow!
Nice siya guys. Nice siya guys.
So
Nice siya guys.
Kuha oy.
I love it.
Dagan kayo.
Dagan guys siya ma'am.
Na.
Guys, first batch pa ni guys. Dara guys. Dagan kay guys. Kani guys, para sa atong mga customer. Kani. Og sa atong naay mga 37 ang size, dara 37. Naay 39 ang size. Karong March 28, 2025. This coming Friday. Naay pa promo, then pa raffle, then mag mo ni siya guys.
Mao na ni. Na napay laing raffle.
Then apa siya lain pa raffle guys, promo.
Promo.
Pag order mo guys, na may chance mo daog. Tara oh.
O mami.
Sa nakalista og katong sa mga ngalan og number, pili ni guys. I-live na mo guys ha, among i-live. Abang-abang na kayo. Tara guys, nasa siya guys.
Hot kettle.
Wow!
Nasa siya guys.
Kuan. Oo. So, sa to? Para
Kani guys, para sa atong mga customer. Kani. Og sa atong naay mga 37 ang size, dara 37. Naay 39 ang size. Para karong March 28, 2025. This coming Friday.
Unsay naa?
Birthday sa among amo, birthday ni sir.
Unsay naa diri sa store?
Naay pa promo, then pa raffle, then mag mo ni siya guys.
Mao na ni. Na napay laing raffle.
Then apa siya lain pa raffle guys, promo.
Promo.
Pag order mo guys, na may chance mo daog. Tara oh.
O mami.
Sa nakalista og katong sa mga ngalan og number, ini guys. I-live na mo guys ha, among i-live. Abang-abang na kayo.